Kunyari, ito yung dashboard mo sa YouTube. Press lang yung plus sign. I-edit yung description o title. Lagyan ng title. Naka-public yung visibility. Ang audience ay no, it's not made for kids. Pwede din gamitin ang Go Live Together. Kaya lang, hindi ka makaka-screencast. Lagyan ng description kung ano yung theme ng live stream. Location kung nasaan ka. Importante ito, dapat naka-on yung screencast. Pwede mo rin siyang i-schedule. Sa advanced setting, pwede mong alisin yung heart o reaction. Allow chat, lahat pwede, pwede, pwedeng mag-comment. Allow reaction, ito yung heart, one hundred, smileys. Pwede mo ring i-on yung dollar sign na, uh, kung saan, kung meron kang sponsor. Ang pagkakaintindi ko rito, eh, may bawas ang revenue mo pagka in-on mo to. Select audience, lagi syempre, no, it's not for kids. Pwede mo rin siyang palitan ng thumbnail. Kapag okay na, pwede mo nang i-press yung go live. Ito yung video na ginamit ko sa live stream na vertical, pagkatapos yung nakaloop. Nakaloop yung video. Habang naka-live, pupunta ka sa gallery at mamimili ka ng maiksing video, maiksi, o mga fif-, mga thirty seconds o kaya isang minuto. Pagkatapos i-, ise-set mo siya sa loop. Iba-iba tayo ng player eh. Iba-iba tayo ng player ng, ng video. Makikita mo yon sa, sa settings. Sa settings ng pagka magpe-play, lalagay mo lang siya sa loop. Pagka naka-loop yan, paulit-ulit lang yan. Paulit-ulit lang yung video. Pwede mo siyang wag nang galawin hanggang sa katapusan ng live stream.
Kailangan mong gumamit ng extra phone para makita mo yung chat box o at makapag, uh, makapag, uh, chat ka, makapag-comment gamit ang main. Pwede rin ang main, pwede ang Ninja, at uh, puntahan yung naka-live, yung naka-live mong account. Kung Ninja ang gamit mong account sa pag-view ng mga comment, hindi ka po pwedeng mag, uh, magbigay ng jacket. Pero kung main, pwede kang magbigay uh, ng jacket anytime. Kung isang phone lang naman ang gamit mo, eh, magtiyaga ng hindi makapag-chat o makapag, uh, maka-comment. Diyan, diyan na lang mag-focus sa, sa live.